Relasyon nina Richard at Barbie, kumpirmado na dahil sa isang restaurant, lalo pang naging usap-usapan ang relasyon nina Richard Gutierrez at Barbie Imperial matapos silang makita na magkasama sa Rome, Italy. Nasa Italy si Richard noong panahong iyon para sa taping ng kanyang paparating na serye, kasama si Daniel Padilla na pinamagatang Incognito. Komento ng isang netizen, "Yung niloloki nyo lang tapos pinost kayo nung kinainan nyong restaurant. Maari kayang ito ay isang palatandaan ng kanilang relasyon? Bakit kaya hindi pa nila kinukumpirma ang estado nila? Kahit hindi pa kinukumpirma ng dalawa ang kanilang relasyon, kumbinsido ang marami na may namamagitan sa kanila." Noong Agosto isa, dalawang libo at dalawampu't apat, nakita si Richard na dumalo sa ika-negatibo, dalawampu't anim na kaarawan ni Barbie, kasama ang ina niyang si Annabelle Rama. Bago ito, nakita rin si Barbie na dumalo sa burol ng bayaw ni Richard na si Alexa Gutierrez, ang yumaong asawa ng kanyang nakatatandang kapatid na si Elvis Gutierrez. Sapat na ba ang mga kaganapang ito upang patunayan ang kanilang pagiging malapit? Ipinapakita ba ng pagdalo sa mga personal na okasyong ito na may mas malalim na koneksyon? Sa isang video na in-upload sa TikTok, makikita si Barbie na kasama sa group photo sa burol ni Alexa Gutierrez. Kasama niya sina social media personality Small Laude, ang nakatatandang kapatid nitong si Alice Eduardo, at iba pang kaibigan na nakiramay sa pamilya Gutierrez. Maraming nag-iisip na baka may higit pa sa pagiging magkaibigan sina Richard at Barbie. Ang madalas na pagkikitang ito ba ay nangangahulugan ng isang mas malalim na ugnayan? Sa tingin mo ba, ang mga public appearance na ito ay nagpapahiwatig ng seryosong relasyon? Bukod sa birthday party ni Barbie at burol ni Alexa, ilang beses na ring namataang magkasama ang rumored couple. Kamakailan lang, nagpost ang isang Filipino restaurant sa Rome tungkol sa pagbisita nina Richard at Barbie para sa tanghalian. Nagpakuha pa ng litrato ang mga staff, kasama ang dalawa na ibinahagi nila sa Facebook. Caption ng post ng Manila restaurant, "Thank you to Richard Gutierrez and Isabel Barbie Imperial for your visit and a quick lunch here in Manila restaurant." Gaano kaya kadalas silang makikita ng magkasama bago sila magsalita tungkol dito? Magiging bukas ba sila balang araw sa kanilang relasyon? Patuloy pa rin ang pagkalat ng mga chismis at hindi maiwasang mag-speculate ang mga tagahanga tungkol sa kanilang pagiging malapit. Ang madalas na pagsasama nila, mula sa pagdalo sa mga family events hanggang sa pagkain sa ibang bansa, ay tila nagpapakita ng isang relasyon na pinipili nilang itago. Naghihintay ba sila ng tamang panahon upang mag-anunsyo, o mas gusto lamang nila ang misteryo na bumabalot sa kanila? Bakit sa tingin mo may mga celebrity na pinipiling itago ang kanilang relasyon?